Hello guys, ito ay kaganapan dito sa World Trade Center dito sa Dubai. Ayan, nagse-celebrate tayo ng Araw ng Kalayaan. So maraming kababayan dito. Um, actually maaga nag-start dito sa ano sa World Trade Center, eight A M. So dahil wala, hindi kami maagang nagpunta. Mga two P M na to nandito kami. So ayan, maraming ano, mga bitbit na yung iba kanina. Marami daw mga freebies. Pero totoo yun, maraming freebies na pinamimigay dito. Kaso lang, late na kami kaya wala, ito na lang, lakad-lakad. Ayan, ganun talaga pag late, wala nang nakukuha. So anyway, okay lang. Kasi nakita naman namin kung ano ang meron dito. First time ko kasing pumunta sa ganitong ano, um, events. So nagtry ako silip kung ano yung mga nandito. So mga ano, makikita nyo dyan mga pavilion, kung anong meron sa atin sa Pinas. Tsaka may ano dito eh, may artista daw, pero hindi ko na nakita. Pero hanggang mamayang gabi pa ang show na to. Hindi na namin hihintayin. Um, siguro, lalabas na lang kami, tapos doon na lang kami mag-iikot-ikot kung saan kami dalhin ng paa. Basta dito lang muna kami tambay, saglit. Ah, tingin-tingin. May mga paninda rin dito eh. Ayan oh, yung mga kababayan natin, may mga lame-lamesa dyan. Ayan, ikot-ikot lang ako dyan. Patingin-tingin. Basta may mga paninda dito yung mga kababayan natin. Tapos, um, umikot-ikot lang ako dyan. Umikot-ikot talaga no, para mahilo. <laughs> Hindi. Ayan o, oh, tingnan nyo yung mga kababayan natin. May mga damit na nakasabit. Ayan yung ano, stage. May kumakanta-kanta dyan. So dahil um, minute ko kasi alam mo naman magagalit si Lolo. Masaya naman dyan. Masaya dito, I mean. Ang daming tao. Yan oh. Pinagkakaguluhan bawat lamesa.
Dito, gusto ko sanang ano, gusto ko sana diyang, um, tawag nito, lumapit. Kaso, napakalakas ng ano kasi dyan, ng tugtog. Bali, ayan, balik naman ako dito sa kabila. Ikot, lakad. Parang hindi ko alam kung saan ako pupwesto ba. Basta masaya dyan yung mga kababayan natin na nakiisa, nakiisa sa selebrasyon. Actually, may, yung kasama ko nagkahiwalay na kami. Nagkahiwalay. Hindi, napunta siya sa kabilang, ano siguro, kabilang pwesto. So, ako dito muna, um, patingin-tingin dyan. Tapos, mamaya, lalakad naman ako dun sa kabila. Sana magtagpo kami. Sa, malawak din kasi dito sa loob. Nasa ano kami, Hall two. Ayan o, siksikan. Pero talaga ang hinahanap ko dito yung ano, yung free coffee. May free coffee dito eh. Free taste, ganun. Then, ayan, dito sa may ano, um, ano to eh, yung area na to parang mga cargo. May cargo dito na ano eh, na pavilion. Lahat ng mga cargo sa atin, sa Philippines, nandyan. Yan, makikita nyo dyan. Oh. Ang likot kasi ng camera ko, hindi mapakali. Yan o, Cargo Village pala ang tawag. Ay naku, Diyos ko, pila din dyan kaya. Um, kukuha ka ng ticket, pipill upan mo, tapos ihuhulog mo doon sa maliit na ruleta nila. Yan. Nag-fill up din ako dyan, naki-pila. Kaya hindi ko na nakuhanan ng camera kanina habang ako'y nagpi-fill up. Na-busy na, kakapila. Yan, yung mga ginagawa nila, ganyan ginawa ko. Tapos ito, ano ba tong, ano na to, um, para sa mga bata.
Ayan, mga paninda. Madaming paninda sa loob. Yung pinipilahan na yan, ruleta yan eh. Kung ano yung makukuha mo. Sa akin kanina, um, nakiruleta ako dun sa kabila. Nakuha ko ano, pamaypay. <laughs> Pamaypay talaga. Tama sa mainit na panahon. Tapos yan oh. Maganda rin sanang pumila dyan, kaso lang mauubos lang yung oras mo kakapila. Ayan oh. Um, so basta yan lang, nakikipanood lang ako. Hindi na ako pumila sa pwesto na dito. Kasi ang haba talaga ng pila. Um, ayan oh si kuya. Nakaabang. Ano naman yung mga free dya- ay ano, ah, discount. Pag nagpadala ka ng cargo, may discount ka. Kahit ibang lahi, oh, nakikisali din. <laughs> Ayan. Dito naman, ano to, um, food. May mga panindang pagkain din dyan sa mga nagugutom. Ayan na, naka-standing position yung mga kumakain. Mga Pinoy foods. Mga merienda. Ang kadalasan may makikita ka dyang mga ano, banana cue, cassava cake, may palamig. Namiss ko tuloy. Ayan, may Max. Tapos may ano din dyan, um, ano ba yung mga fishball, street foods, mga ganon. Kaya pakiramdam mo parang nasa ano ka lang, nasa Pilipinas. Lahat yan mga kabayan. Ang nandyan.
Ayan guys, dito may panibagong pila kayong makikita. Ayan. Um, nakita ko yung price, ano, may betchin, asin, bigas, mga panggamit pangluto. Ayan. Yan. Pero mahaba-haba din yung pila, oh. Kaya, nag-video na lang ako, hindi na ako sumunod sa pila.